Nag-viral kasi kamakailan, bayan. May tensyong naganap dahil lang sa parking space. Isang babae po. Video, video. Asan yung video natin? Yan o. Isang babae po ang tumayo. Para po sa kanyang <laughs> sasakyan. Nakatayo siya para i-reserve sa kanilang sasakyan na parating pa lang. Ayan, ha? So, yung batas na ito talagang inihain itong House Bill 11076, Proposed Mindful Parking. Mindful Parking, ha? Bukod sa nilalabag nito ang karapatan sa pagbibigay ng kortesiya, maaari din ito magdala ng panganib sa individual. Baka mabangga naman. May mga ibang mga motorista dyan, mga ano din ha, may mga saltik. <laughs> Baka pagkain ka dyan, patay ka. Oh. So may ano ito, may penalty. May parusa ito, pananagutin ng individual na nag-reserve ng parking space at driver ng sasakyan. Multang 2,000 first offense, 5,000 pesos, 6 na buwang suspension ng lisensya ng driver sa second offense at pagbabayarin ng 10,000 pesos at tuloy ang pagkansela ng lisensya sa third offense. <laughs> Ang sa akin lang dito, bayan ito ha, given na yan. Kasi sa Metro Manila, lahat dito, gastos. Pag wala kang pera sa Metro Manila, sus, porbidang, mahirap. Bawat kilos dito, pera. Ito lang ha, ito.
Easy!
Ito lang ha. Pagbibili ka sa grocery ng isang department store, bayan, dito lang sa Metro Manila, may bayad ang parking. Bibili ka na nga, magbabayad ka pa ng parking. Ang sa akin lang sana, may kongresista dyan, malakas sa loob ng mga kongresista, sus porbida, ha? Gumawa at mag-file din kayo ng resolusyon ng isang Aljo Bendijo na mamamalengke lang, bibili ng itlog, bibili ng bigas, bibili ng tinapay, mamamalengke, mag-grocery, bigyan ng 30 minutes na libreng parking. Pakita doon, o talagang nag-grocery ako, o bumili ako sa hardware dyan sa loob ng mall ninyo. Hindi naman siguro abutin na isang oras yan. Bigyan lang ng Oras na at least 30 to 45 minutes. Pag nakita na 40 or 30 minutes lang ito, nagbayad lang siguro ito ng tubig or bumili lang ng gamot dyan sa drugstore, libre na ito. Dito kasi, pagpasok mo pa lang, may bayad ka agad. Bibili ka nga lang doon sa kanilang mall, may bayad. Paglabas mo ng Metro Manila, wala nang bayad. Tingnan mo sa Cavite, walang bayad doon. Mga mall, sus porbida.